Okay, usapang uh, welding cable naman tayo. Kagaya nito, yung sa akin nasunog na, oh. So ito naman kasi, uh, kaya pang alisin ito, itong nakapasok dito. Kasi nga medyo mataas din yung presyo nito. Nire-repair lang ito. Pinupukpok lang ito dito para maalis ito. O kagaya nito. Ganito lang yun. Kaya yung mga gumagamit nito, huwag agad bili ng bili. Kaya pinupukpok lang yan dito para lumabas lang yung ano. Wala kasi tayong patungan eh. Ayan o. Naangat na siya, naangat na. Ayan o. Ayan o. Balik na ulit sa dati. Tapos, ah, lilihahin lang natin. Lilihahin lang ng liha. Tapos, babalik ulit sa dati yan. Ayan. Diba, oh. Liha. Tapos ito, puputulin natin. Inabot, inabot sa labanan. Tapos nagkaganito. Biglang nasunog, oh. Ayan. Tapos, para makaano uli, maka-welding uli. Ayan, oh. Ayan. Ilalagay lang natin ito. Dodoblehin. Para makapag-operate uli. Inabot ng uh, nagkapuryan, oh. Tapos papaluin uli. Balik na uli sa dati. Ganito lang ito kasi nga ito tanso, matibay naman itong tanso sa mga ganito. Ayan, okay na naman. Wala nang kapalag, oh. Ito naman, oh. Aayusin din natin. O, ganito lang, ganito lang mag-ayos kung siyang halimbawang mangyari na nasunog na dito. Huwag bibili nito. Ah, iluluwag lang ito tapos ipapasok uli. Okay, isinare ko lang para doon sa mga uh, nagwe-welding para kahit na papaano ay uh, magamit mo uli. Okay.